Hi guys! At ayan na nga, papunta na kami ngayon sa Robinsons Mall kung saan nagpapagupit ang anak naming si Dwayne. Ang ingay, di ba? Excited yarn? Finally, we're here at Kutie Kuts Kids Salon. Dito yan sa Antipolo Robinsons. Tara, pasok tayo. Waiting na muna kami, kaya play-play muna si Baby Dwayne. Ang Kutie Kuts ay halos katapat ng Shakey's. Dito yan sa bagong building ng mall, second floor. At malilibang talaga ang mga anak niyo dito kasi napakadaming laruan. At ayan na nga, naglalaro pa rin siya habang naghihintay kami. At binabantayan naman siya ng aking friend na si James. Hi, James!
Wow! Beautiful!
At sa wakas kami na din. Ayan, binigyan siya ng laruan para hindi malikot. Let's begin! In fairness, ang bait niya. Gaano kaya yan katagal? <laughs> At aba, may pagtingin pa sa camera.
<laughs> So cute!
Sige lang anak, magpaka-behave ka lang dyan. At ayan na nga, nangangati na siya sa buhok. Kagandahan pa dito guys, makakanood pa sila ng cartoon, so talagang malilibang sila. Ayan, malapit na. Ang pogi naman. At syempre, kailangan itira ang buntot. Hehe, papahabain ko pa yan.
1 hour later.
At meron pa nga silang pa-jelly ace. Thank you, kuya.
Happy yarn. Uy, uy, sana all!
At pagkatapos magpagupit ni Pogi, dumiretso nga kami sa Tom's World. At ayun si Pogi, mukhang nangangarera.
Mukhang magandang sports yan, anak. Huwag ka lang maninira ng manibela, ha.